Yo, what's up mga boss? Welcome back to my channel. Sa video na to, ating kilalanin ang isang player na gumawa na naman ng record sa FIBA Men's Basketball sa Olympics. Tara at alamin natin kung sino ang player na to. Let's go! Sino bang mag-aakala mga boss na may panibago namang tayong nasaksihan dito sa laban ng U S A at Serbia sa edad na thirty-nine years old? Gumawa na naman siya ng triple-double sa Olympic career. Oo, dalawang beses ginawa ni LeBron James ang triple-double sa kasaysayan ng Olympic men's basketball. At tatlong players lamang mga boss ang nakagawa nito. Una ay noong nineteen seventy-six Montreal Olympics sa katauhan ni Alexander Belov o mas kilalang si Sasha Belov. Si Belov ay umiscore ng twenty-three points, fourteen rebounds at ten assists. Pangalawa ay noong twenty twelve London Olympics sa katauhan ni LeBron James na umiscore siya ng eleven points, fourteen rebounds at twelve assists. Pangatlo ay noong twenty twenty Tokyo Olympics na si Luka Doncic na umiscore ng sixteen points, ten rebounds at eighteen assists. At dito sa Paris Olympics, inulit ni LeBron sa semis kung saan kalaban nila ang Serbia, nanalo ang U S A at gumawa si LeBron James ng sixteen points, twelve rebounds at ten assists. thirty-nine years old na si LeBron James pero ang laruan hindi nagbabago, pang all-around game pa rin. Sa makatuwid, ang record ngayon ni LeBron ang ikaapat na triple-double sa kasaysayan ng Olympics. At siya ang unang player na gumawa ng multiple triple-double sa kasaysayan ng torneo. Thanks for watching mga boss. See you and God bless.